Base, good morning. Today is day eighteen of three sixty-five, year twenty twenty-four. Kape tayo and ano, nine na. Late umalis si Habibu gawa ng team building yata nila today. So, hindi siya papasok. Um, they are going somewhere na mag-event-event kineme sila. So, ayun. Sana hindi lang siya umuwi na maaga. Or kung uuwi man siya, ako yung aalis. <laughs> Hmm. Let's have some coffee. Meron ako ditong tinapay, cottage loaf. I don't really like that, so I'm gonna add ito. Sasawsaw ko sa kape. Butter. And, katapos ko lang mag-skincare, skincare, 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 kineme, kineme. <laughs> Naiinis ako kasi may mga issues na naman tayo. O like, namumula and nagpa-bulk-bulk na naman yung ano ko eh. Pero yeah, so far, okay naman. Healthy naman kahit papano. And, ano pa may sasabihin ko? I don't know. Pero dapat kami pupunta ng mga friend ko, mag-gym kami. Kasi meron kaming one day access sa U-Form Fitness, dating Gold's Gym. They changed it to U-Form Fitness. So, itatry namin siya. And gusto ko sama-sama kami. Kaso may work yung isa, so mamayang hapon pa siya available. Tapos may klase naman yung isa. And di rin ako available ngayong umaga. No? <laughs> Bahala na. Sana talaga umuwi na maaga si Habibu at ano, um, matulungan niya ako sa mga bata and yun, mag-me time ako. Char! Push. Wait lang, may nag-message. Nag-ano ako, nag-business as
I got a delivery. O M G. <laughs> Wala na akong ginawa kundi gumastos para sa sarili ko. Natuwa yan, masyado. Ginagalingan. Pag may kita, may reward agad. Diyos ko Lord, maling-mali. Maling-maling ano. <laughs> Diyos ko. Last na to. Last shopping ko na to. Kahit marami pa akong pan-shopping, wag na. Paglaanan natin yung ating lisensya. Charot! <laughs> Sana all! <laughs> Tagal pa naman yung lisensya. May pa. Pero, you know, rewarding myself now kasi hindi ko siya ni-reward yung sarili ko last year. So, wala din ako na-receive much. Or wala nga talaga akong na-receive na gift last year. So, ako na yung nag-gift sa sarili ko. Sino ka dyan? Diba? <laughs> Uy! <gasps> Isa lang yung in-order ko dito. Pero, ano, may freebie ako na dalawa kasi nag-join ako doon sa paraffle nila, ay pa- pa-games nila sa end. Nag-stay talaga ako hanggang matapos yung video. Anyway.
Wait lang. Tinatakot mo ako, wag kang O A. <laughs> Kung ano, biglang ano, wait lang, pakita ko sa inyo. Hmm, biglang tumutunog. Itong lutuan ko ng hot water, ito. Itong boiling. Patayin ko na nga lang doon sa sakit, natatakot ako. <laughs> May naglalaro ba ako? Titit, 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 gumaganon siya, kaloka. So, ayun, tuloy natin ang ating unboxing. Push. Ay! Tsaka ko yan. So, ito yung napanalunan ko. O, di ba? Irene Al-Aid nakalagay dyan. O, di ba? <laughs> Ikaw na pag sumasali sa live selling, nag-aabang ng ano, di, di ba may sharer badge, ganun-ganon. And ito yung napanalunan ko, pouch na may kasamang ganito. O, di ba? Sino ka dyan? Hmm. Isasama ko to sa box ko siguro pa uwi ng Pinas. Pero parang gusto ko tong ano niya, lagayan niya. Charot. Next, eto pa, yung isa ko na panalunan, o, di ba? Coach na wallet. I think Coach Coachan lang to. O, di ba? Winner. Saya. Ang galing. Ang ganda. Bigay ko to kay Bebe Boy. Ay, taray. Naka-coach si Bebe Boy. Ipadala ko na lang. And, tan-na-na-na. Ito yung binili ko. This cost, oh, wait. Berry Glow. Oh, meron siyang ano, pa-freebie. Acai berry juice, glutathione, and collagen. Oh, diba sa Pinas, madaming ganyan. Yun lang ba? Char! <laughs> Naghanap pa. Kulang yarn. So, eto yung in-order ko na bag. This cost, I think, seventy dirhams or seventy-five if I'm not mistaken. seventy yata. So, yan. Last bag ko na to of the year. Like, magagamit ko talaga siya daily. Because I've been eyeing this bag doon sa... No, not this bag, but um, something like this doon sa R and B and it cost sixty-five. So, parang hindi naman siya worth it. So, nag... Inintay ko muna na baka may makita pa akong okay, okay, ganun yung pang daily use ba? Ay! Excited ako! Unboxing yarn! Eto siya! Ay, push! Push! <laughs> Meron siyang kineme dyan. Oh, pero I think ano lang to. Feel ba? Uy! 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 Ang ganda, mi! Ang ganda! Sino ka dyan? Oh! Ganun yung loob niya. Ay, ganito yung labas niya. Tapos naupo siya, oh. Naupo siya. Tapos may pocket siya dito. Siguro pwede sa shades, diba? Tapos ito din. Tapos ito pa, oh, diba? Sino ka dyan? Ang cute! Meron pala siyang ano, brand pala siya ng ano.
Hermes? May nakaukit dyan, oh. Maliit lang. Hermes, Paris. Made in France. Pero dahil seventy lang siya, malamang grade. Ano lang to? Copy. <gasps> Sa loob niya, tingnan niyo sa loob. May nakalagay sa loob. This one, may laman siya. <gasps> Meron pa siyang ano, like that, yung strap. And then, <gasps> may care card pa siya. Sino ka dyan? Uy! Ay, hala! O A. May ganyan siya. O, di ba? Buti na lang hindi showy yung ano ba, nakatatak. Hmm? May ganito ba sa Hermes? Ano pangalan nito? Sabi nila Hermes Lindy, pero hindi ko alam. Chinek ko yung Lindy, pero hindi naman ganito yung design niya. O, di ba may ganyan siya? May return policy, o. Grabe, hindi ko expect na H siya. Hala ka, sige. And then may kasama siyang silica kinemerut. Ay, bongga. Ang cute. Lagay natin yung strap. Wala, ito na yung vlog ko for today. Charot. Kasi humaba na naman. <gasps> Ano to? Ah! Pwede siyang ganito lang. Wait, what? Bob Bob yarn. Ang lakas siya. Meron pati siya pa ganun. Oh. Mm. Ala ko bongga. Ito nga lang, masaya na ako kasi the color is cute. And then, naupo siya. Ilagay mo lahat ng ano. Ay, sana all. And may pocket pa siya sa likod. O, diba? Unbox, unbagging. Can you tell me anong ano to? Anong H? Anong pangalan sa H? Kasi yung, er, yung H, Lindy, hindi ganito yung style niya. Nandito yung ganito niya. Nandito sa side. Paano to naging Lindy? Di ba ang cute? I love it. Tapos yung strap, I don't know how it works though. Sa Facebook po. Ganyan siya. Ano ba ang pangit ng pwesto niyo? Nainis. <laughs> Mm. Sino ka dyan? Mm, not really.
Mm, no. I just rather like carry it like this. Diba? Ganyan na lang yung pagkakabuhat. Or ganito. Tatanggalin ko yung strap. Tapos, this one itself is already perfect kasi ang dami ko siyang ma-, ang dami ko malalagay. And I can just carry it like that. Ang cute ng kulay niya kaso wala akong ano, tsinelas na brown. Uy, uy, kailangan may partner. Shopping na naman. Shopping na naman. So, ganyan na. Yun na yung vlog natin. Mamaya na ulit. Kachat ko yung mama ni Habibo and magre-require siya ng mga passport copies and documents. Nag-i-scan lang ako and um, send ko sa kanya. Ay, ano yun? <laughs> Ano ba? <laughs> Push. Uwi na yung mga bata. Nakauwi na rin si Habibo. Sabay, halos, halos sabay-sabay sila. <laughs> Ayun, gumagawa ako ng popcorn merienda. So, ayan. Push. Si Habi yata matutulog pa. Ay. Pero mamayang gabi, um, magte-training si Bebe Boy sa biking. So, sasamahan ko.
Try ko yung
Freebie ko na ano, Glowberry. Ay, Berry Glow. Ang sarap. Tapos may chia seeds siya. Ito, oh. Ayan. C C Glam Cosmetics. Bongga. Yung chia niya naiwan sa ilalim. Ayan. Kala ko magre-red or ano yung tongue ko.
Ayan, may grapes ako.
Ay!
Nilagyan ko ulit siya ng tahin. <laughs> Katatapos ko lang kumain ng ano, red egg with biscuit. Ayun, ayun, may natira pa. Tapos ito naman, di ba? Kain ng kain.
Hindi lang inubos si Habibo. Okay. Lumabas kami kanina. Nakauwi na kami. Kasi, ano, um, nagbike si Baby Boy mag-isa. Naiinis ako. Hindi ako nakapag-vlog doon. Pero kasi ang dami ding local, ang daming tao. So, I decided na huwag na lang muna mag-vlog. Inuubos si Habibo. Huwag na lang muna mag-vlog para kahit papaano, ano. Anong tawag doon? Um, Habibi, gabi na hindi ako nakapag-vlog doon sa ano, cycling track kasi. Nainis lang ako kanina kasi pagdating namin, wala, wala na yung mga katim niya. Nagbike na siguro or hindi pumunta. Pero nag-insist si Bebe Boy na magbabike pa din siya. So, ayun, kami-kami lang yung, I mean, madaming lokal doon. And sinabi naman niya kaya niya. So, ayun, nagwo-worry lang ako kasi wala siyang phone. Kung anong mangyari sa kanya doon, diba? So, okay naman so far. Ayan, natutulog na ang mga person, naghihilik na. So, yun na, mag-end na ako ng vlog. Thank you so much for watching and see you again tomorrow. Good night! Love you so, so much. Mwah!